Anak, ito ka tumapak. Anak, ano nangyari?
Ito na, okay lang. Sino ka? Bakit mo ako sinusundan?
Gusto ko lang magpasalamat dahil binigyan mo ko ng pangalawang pagkakataon.
Nauubusan na tayo ng entry point, Norman. Dahil sa nangyaring engkwentro, sigurado ako mahigpit na yung security sa Rosario.
Iniisip ko kung iiwan ko siya dito o isasama sa atin sa Rosario para mas maprotektahan ko siya.
Siguraduhin mong hindi ka makikita dahil malalaman niya na pinakawalan kita. Hindi ko alam kung anong gagawin sa akin ni Benito.
Huwag ka mag-alala. Sandaling dumating yan, hindi na siya didilat dahil sa bala ko.
Kung kailangan po talagang lumaban, pwede po bang maiwan po kayo dito?
Tol, pwede mo naman sabihin sa akin kung meron kang gustong sabihin.
Wala na yung dating kilala kong pag-asa na tahimik, payapa, at yung pag-asa kung saan ako pinalaki ng tatay ko. Alam mo, tol, kahit saan ako tumingin, lahat ng naalala ko puro karahasan. Pero alam ko sa sarili ko, alam ko sa sarili ko na may kailangan akong gawin. Tsaka alam mo, tol, hindi ako papayag na masira lahat ng pinlano ng tatay ko para dito sa Bayang Pag-asa.
Lagi kita susuportahan, Tol. Kahit ano man maisipan mo, tutulungan kita.
Salamat. Salamat.
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sabihin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit na kamatayan man sa atin nakabang. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na hustisya ay mailang. Di ko pipigilan, di titigilan, ilalaban ko pa rin hanggang wakas. Hindi ko isusuko sa lahat, kahit na malabo pa. Hindi ko isusuko, papaluhin ang nangapi. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Kuya, mula noon, ginawa mo ang lahat para ilayo ako sa kapahamakan. Para hindi ako masaktan. At hanggang sa huli, yun ang ginawa mo. Kung nasaan ka man ngayon, sana ho, gabayan niyo kami sa, sa mga pagsubok na pagdadaanan namin. Ipinapangako namin na aayusin namin ang Bayan Pag-asa. At ipagpapatuloy ko lahat ng sinimulan mo sa bayan natin. Mahal na mahal kita, kuya. Magpahinga ka na.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, bago natin ihatid sa huling hantungan si Marcos, pag-ukulan natin siya sa huli niyang pamamaalam. Ipahayag natin ang ating pagmamahal sa Kanya. Tanggapin natin ng maluwag sa ating kalooban ang kanyang pagpanaw. At umasa tayong magkikita-kitang muli sa piling ni Jesus. Doon ay wala ng dusa, kalungkutan, at kamatayan, kundi ang mamayani ay lubos na ligaya at ang buhay na walang hanggan.
Ma'am Hope, lubos na nakikiramay po.
Wala na si Boss Marcos. Kawawa naman si Doktora Hope.
Mabuti na to. Wala namang aapi sa atin.
Eh, paano naman yung bayan? Paano na yung kabuhayan natin?
Nabubuhay ka nga. Pero lagi ka naman sinasaktan. Lagi ka naman takot.
Masamang tao po ba si Mang Marcos? Ano po bang ginawa niya?
Fatima? Sa maikling sagot, hindi. Hindi naging mabuting tao ang kuya ko. At hindi ko itatanggi yun. Dahil yung mga karahasan na ginawa niya, hindi. At naiintindihan ko kung bakit nilabanan nila Norman ang kuya ko. Dahil sa maling pamamalakad sa negosyo niya. Naging malupit ang labanan. Maraming nawala.
Anak, lahat ng tao may kakayahang gumawa ng masama. Pero ang pinakamahalaga, sa dulo, tanggapin natin yung mga kasalanan natin at itama yung mga mali natin. Yun yung ginawa ni Marcos. Ginawa niya ang tama. Pinagtanggol niya ang Bayan Pag-asa.
At dahil yun sa inyo, Norman, kung hindi niyo pinakita sa kanya kung ano yung dapat ipaglaban, hindi siya magbabago. Kaya maraming maraming salamat. Hindi ko makakalimutan yun.
Mukhang sinimulan niyo nang ayusin yung minahan.
Ah, dami-dami pang gagawin. Pero kailangan nang gawin agad eh, para mapatakbo na ulit. Ba't nga ba napadaan ka?
Paalam na sana kami. Babalik na kami ng Rosario.
Para lumaban ulit? Bakit hindi na lang kayo manatili dito sa Bayan Pag-asa? Tulungan niyo ako. Tulungan niyo tong bayan na to na mapaangat ulit.
Hindi ngayon. Mas importante mapakulong namin si Balmores dahil hindi niya tayo titigilan. Makakapagsimula tayo ng panibagong buhay, Hope. Kapag natalo na ang mga demonyo.
Naintindihan kita. Basta huwag niyong kakalimutan na welcome kayo dito sa Bayan Pag-asa. Tahanan niyo rin to. Pero hindi ko na kayo mahahatid palabas, ha? Masyado mabigat sa loob ko na makita kayong umalis.
Hindi ito ang huling pamamaalam. Hanggang sa huli. Nahanap ko na yung anak natin, Mercy. Pero hindi niya maalala yung buhay na kasama tayo. Ang importante, ligtas siya. Malaki na siya. Matalino. Palaban. Gaya mo. Kung nakikita mo lang siya ngayon, pangako, tatapusin ko lang yung laban na to. Yung laban natin. At pagkatapos, sisiguraduhin ko na ligtas yung kinabukasan ng anak natin.
Ay, nawala lang ako. Ang dami na kagad mga kalat dito, Papi. Yeah. Yeah. Hello, Papi. Gusto ko lang sabihin sa'yo na miss na miss na kita. Tsaka may surprise ako sa'yo. May bago kang bulaklak para sa akin. Ah. Alam mo, Papi, pangako ko sa'yo, kapag ako nakaipon talaga, papatayuan kita ng bubong, ng bahay, para hindi ka na mababasa, para safe na safe ka dyan. <laughs> Pangako ko sa'yo yan, Papi. Pero, Papi, parang meron akong kasalanan sa'yo. Kasi naalala mo dati, nangako ako na hindi ko iiwan tong bayang pag-asa. Pero Papi, kailangan ko munang umalis na saglit. Kailangan po muna namin bumalik sa Rosario para patumbahin sina Balmores, sila Miguel, at yung Wong na yan.
Ay, maganda din dun eh.
Na?
Sorry, Norman. Pinasyal ko lang si Fatima.
Siya ang Mami Mercy mo.
Sensya ka na, Papi, ah. Alam ko mahirap iwan tong bayang pag-asa, lalo na kailangan talaga ayusin dito.
Pero Papi, dito naman sila Hope eh. Sa tingin ko, kayang-kaya naman nila to. Pero alam mo, Papi, hmm? Pangako ko sa'yo, kapag nanalo kami sa misyon na to, babalik kagad ako dito at aayusin ko tong bayang pag-asa. At pagbalik namin dito, Papi, tulong-tulong kaming papagandahin to. Siyempre, kasama ko yung Rachel, my loves ko. At malay mo, Papi, sa panahon na yon, andito na yung mga cute mo nga po. Sayang di mo sila makikita. I miss you so much, Papi. I love you. <laughs> Yeah.
Anak, yung bracelet na to, binigay ko to sa mami mo. Tandaan ng walang hanggang pagmamahal na meron ako para sa kanya. Alam kong binigay niya rin to sa'yo noon. Nawala to nung nawala ka. Pero iniloob ng Diyos na mahanap ko siya at maibigay sa'yo. Alaala ng walang hanggang pagmamahal na meron yung mami mo sa'yo. Suot mo.
It's pretty, no?
Yes, Mommy.
Just like you. Be careful, anak. Oh.
Mommy, join us!
Paano?
You're
Mahal din kita, Fatima.
Mahal na mahal.
Tito everyone! Daddy ko siya!
Hindi siya yung tunay mong ina. Ako yung tunay mong ama, Fatima. Anak.
Mommy!
Mercy! Mercy!
I love you so much. Always be a good girl and pray.
Mercy! Anak. Anak. Ayos ka lang?
Mommy, I miss you so much. I'll keep you in my heart. I love you, Mommy.
Papakita ko kay Balmores kung ano ang itsura ni Satanas.
Daddy, please don't go. Please don't leave, Daddy.
Fatima, just stay here. Your dad's not well.
Fatima? Ayos ka lang.
Daddy.
Wala nang pipigil sa akin, dahil ikaw ang pipiliin. Pag-ibig natin ang
Diyos ko, maraming salamat.
na tayo'y sa isa't isa. Pilit man na
Maraming salamat, Mercy.
ikaw pa rin ang hahanapin. Sa puso ko, ika'y nag-iisa. Ika'y nag-iisa. Nais kong malaman mo hanggang dulo ako'y
Daddy, huwag niyo na ako iiwan ulit, ah.
Hindi, hindi. Anak. Hindi, hindi.
Wala nang pipigil sa akin, dahil ikaw ang pipiliin. Pag-ibig natin ang magpapasya na tayo'y sa isa't isa.
Maraming salamat sa inyo.
Salamat po. Mag-iingat po kayo. Bye-bye! Ingat po kayo. Judge Balmores.
Meron ako ipapatrabaho sa inyo. You left me to die.
Self-preservation, Miguel. Nagkakagulo na. Anong gusto mo? Magpakabayani ako?
Hello, Benito. Dumating na si Miguel.
Mga ahas, tingnan ko lang kung makawala pa kayo ngayon dito.